Alright, so pwestuhan na natin yung base sa mapa. Nakita natin top spot eto. Dito tayo sa pwesto sa gilid na to. Ayan, kita nyo.
Wow!
Yan, nasunog.
Hala, ang ganda.
Yan, yung dalawang buya na nakikita nyo, dyan tayo gigitna kasi yan lang yung malalim. Base dito sa mapa ko.
Sampung dalawang bu... Ito, tsaka to. Talaga oh, makikita mo rin yung ano ng tubig oh, kung saan yung malalim sa hindi. May ano, may gabay. Dito, entrance, ayun, entrance.
Eh, wala ano yan, mababaw din yan. Hindi tayo makakadaan dyan.
Design lang pala to siya. Ito pala yung totoong ano. Ah, so ito na po yung kubling sinasabi nyo, ganun lang. Tapos gigising ka, ganyan yung view mo.
Boy, kayo dito?
Man, tingin mo pwede tayo pumasok dyan sa loob ng ano na yan? Ng beach? Pwede tayo, pwede natin i-beach to?
Magdikit lang po tayo dito.
Tingin mo, pwede?
Isang car? Ay, pwede po yan.
Ha?
Pwede po yan.
Pwede po.
Pasok tayo ha, i-beach natin dyan.
Opo.
Basta wala lang bato.
Dito na lang pa.
Dahan-dahan lang po. Kasi may itim-itim.
Buhangin yan, pwede ko dikit dyan.
Up. Sige di.
Pwede po.
Ano yun, isda yun, isda yun sa ilalim. Ayun sa kanan mo, puro isda.
Saan?
Yun, yun, yun,
Saan? Ayun!
Mababaw na po.
Mababaw na.
Mababaw na.
Oy! Ramdam niyo yun?
Yay! Yay! Nakikita ko eh. Naka-beach na!
Anis! Ah, talon, talon, talon!
Bis na, bis na, bis na.
O, paano ko babanlaw? <laughs> Sabi ko, oh, parang oh, sumayad na kami ah.
Malalim pa eh, oh. Oh.
Oh, tas ikot ka lang sa likod, tatalon ka na.
May isda kanina, nakita niyo yun?
Opo.
Ito, tamang kawil, kawil era na siya, pre. <laughs> Fishing era na siya.
Kuya Eman!
Ah, doon, gusto mo, pwede na tayo doon sa kanto na yan. Pwede rin naman na nakatalikod. Drop. Tapos tansyahin lang natin.
Yung
Para yung dito sa likod, hagdan. Tapat lang natin.
Eh, pwede rin po yan.
Di ba?
Opo.
Kaya, pero masasayad din natin, masasayad na.
Hindi, okay lang. Kahit, kahit hindi natin isayad. Ngayon, umalis na tayo. Oh, alam mo. Wala. Yun, umalis na tayo sa pagkasayad, pre. Umiikot na yung boat.
Kuya Eman, namandar na tayo lahat-lahat. <laughs> Nangangawil ka pa rin. <laughs> Kainis to.
Drop!
Oh.
Ready, beach anchor, ready!
Ready daw po, Beach Anchor.
Sino bababa?
Si Kuya Eman.
Eh, kakabit ko lang.
Ah, dito na kami mag-anchor dahil nadiliman na kami ngayon. Pero sakto lang. Sakto lang yung dilim. Kasi, ah, yun. One minute ago, wala na yung araw.
Kuya Eman, bumalik ka ha.
Man, thank you pare ah. Ingat. Go, go, go. Ano sa tingin mo, Roman? Alanganin ka dito? Pwede na, no? Pwede na, no? Kung may pumasok man, dyan lang yan, no? Ge!
Takbo niya oh. Go sis!
Ge! Ge! Hila! Ge! Okay na yan!
Okay. Hila, pre.
Push!
Kunin mo, hila itong mga to. Ano eh? Yung angkor sa harap, Meng, tingnan mo, Meng, kung kumusta. Unat na, baka may hila tayo ng hila, unat na.
Unat, unat.
Ha? Unat na?
Kung mag-aihaw po tayo,
Wala tayo, ihaw tayo, wala tayong uling, ha?
Ay, basa rin po ito.
pwede tayo makaihaw. Prito? Prito na lang po. Uy!
Oh, dandahan.
Bababa tayo para magkaliskis ng isda, tapos wala naman kayong dalang isda.
Doon tayo lipat sa kabila.
Iniwan din naman yung isda. Ano ba itong mga ito?
Ako ay babalik sa dating larawan kung saan tayo galing at galing tayo sa kabilang mundo. Kami huli ni Daddy, huli ko.
Asa yung huli mo dyan?
Grabe, laki-laki din kahit paano ba? Pwede pwede na rin ba, oh?
Huli mo yan?
Wait lang, may...
Uy. Tigas na siya dapat. Sabi ko talaga dapat nilalagyan ng ano to eh.
Ito ang huli ko, malaki.
Oh, ito huli ni Meng. Oh.
Ito yung ano natin, lilinis natin dito. Sisi ka pala maglinis kasi siya may dala niyan eh. Isdang puti.
Baka may alimango dito, ha?
Ay, mahango.
Alimango kasi mo, bakawan yan eh. Oh, oh malaki.
Laki-laki doon sayang isa.
Mas malaki yung isa.
Kaya nga, tamaan ko na yun eh.
Paano yun natin? Ito mas malaki oh.
Parang full force tayo dito talaga. At ibibitukahan lang naman tong isda na to.
Kaya nga eh.
Una naman, siyempre dapat may bantay kung paano mo ginawa. Pero, pero di siya effective.
Dapat kumuha ka doon ng tinidor.
Tinidor, social. Sa malayong lugar tayo, magtinidor ka pa.
Ito oh.
Ano, crab, oh, kumakain, oh, inunahan pa tayo. Oh. I-chop na lang natin para pang prito. Prito na lang natin, ah.
Prito yan, prito. Sarap yung prito.
So, maano.
Hmm.
Ito pa isa, agay.
Di ba naisip na kailangan pa natin kaliskis ng itong mga to? Ba't lumayo ka?
Wala, para kita kayo lahat.
Oh, takot ka makalis ang anuhan.
Hindi ah.
Matalsikan.
Nagkataon lang.
<laughs> Katas-katas na rin. <laughs>
Parang Milo na binalaw sa tubig.
Uh, mahirap talaga par. Paano nagawa ni Siko sa malaki?
Tandaan yung kamay ah.
Importante, malinisan. Ito ng paraan.
Kabilang side naman.
Hmm.
Hmm, yan, kabilang side.
Side by side yan.
Kamay Jay ah.
Dahil, dahil natin, dapat sisiko pinatira natin dito ah.
Lagi, lagi, lagi ka pa naman nasusugatan. <laughs>
Yan ma'am.
Nahirapan sila. Pag wala ka, di nila kaya.
Ano ba yan kayo?
Hindi kaya namin. Pa, gusto ko pa talaga kay Pat, nakabila naman siya.
Oo.
Kasi kapagod talaga.
Oh. Bigote na kayo? Hindi nyo pa kaya maghiwa ng isda?
Ha?
Hindi ka mabilis lang kaya si Kuya, tinan mo.
Mm-mm.
Hawakan daw. Oo, utuin nyo lang. Mabilis na kayo sikotin nyo hanggang matapos ko na.
Ah, ganyan pala technique. Hawakan mo sa ano, sa paa, sabay. Ayun na.
May pa... <laughs> May paa?
Hmm. Hawakan mo sa paa, sabay. Kaliskis mo na.
Wait lang, buhos natin doon sa isa. Para mahugasan kasi madumi doon.
Diyan mo pa talaga binusa may buhangin?
Uy, Ming. Hindi na sa buhangin, Ming.
Mas malinis ka naman dito kasi doon sa bakawan yun.
May ebidensya ako.
Uy, pasukan to ng buhangin, Ming.
Talaga naman si Domingo, oh.
Yari ka dyan. Loko, Ming. Pinasok na nga ng buhangin. <laughs> Tayo ka. <laughs> Loko ka talaga.
Basta ako, nilinis ko lang naman.
Pwede naman sana lagyan mo na ng tubig yung Tupperware.
Nagalit mo si Siko.
It's prito time, prito, and kakain na. Tara, sundan nyo kami.
Ay, wag, wag, ganun, wag ganun, wag ganun. Tara, sundan nyo kami.
<laughs> Ay.
Ah, si J J, entry mo.
Hindi, hindi, hindi. Tara na.
<laughs>
Tapos.
Madaling kausap, tara na.
So mamaya na kami magluluto kasi check muna namin yung bakawan dito. Kung merong mga alimasag o hi- ano, hipon.
Yeah.
Pangdagdag ulam, di ba? Pero kung wala, edi magluto na tayo.
Alam mo na, kahit pa paano.
Huwag na tayo pahirapan sarili natin.
Makahuli man lang ng anim, edi tigi-tigisa.
Ano? Uy, uy, putik. Boss, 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 boss.
Oy!
What is that?
Uy, oh. Lapit mo, lapit mo.
Hindi, isda mo, boy! Ahas yan!
Hindi.
Isa yan.
Sige, wag ka mag...
Huwag ka magayo, huwag kayo mag magaling, magaling.
Uy, baka may kuryente yan, baka ano, electric eel yan.
Hindi, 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 hindi. Titignan nyo lang. Hindi naman nalapit sa inyo eh.
Gagapangan tayo niyan.
Tignan nyo lang.
Diyos ko.
Ang ganda, no? Maraming ganyan sa ano, maraming ganyan sa, is sa isla, sa Onok.
May tayo nga siya. Siko, kagatin ka!
Siko, wag ka na.
Hindi nga!
Parang sa siko, parang ano to eh.
Che-check niya nga lang yan.
Kahit na nga.
E paano pag kinagat ka, nasugatan ka?
Ayun pa, ayun pa, oh. Ayun naman, Jo.
I like that color.
Pusit.
Yan, pusit.
Hindi, hindi. Wala yun, wala yun.
Wala akong pusit.
Hindi yung pinakanalo.
Hmm.
Hello!
Hello! <laughs> Oh my God!
<laughs>
Hello, Ming.
Ay!
Ba't mo nang pinakawalan, Ming?
Nalaglag. Mm. Ano, ikaw lang, Siko? Ako, ikaw lang, ikaw
<laughs> Nakuha ka?
Hindi na kumain niya.
lang.
Nakuha mo?
Sige, sige. Ano niya lang.
<laughs> Pakawala niyo.
Sige, ano niya, kainin niya, kagatin niya sa ulo.
Friend, panglima ka na ngayong gabi, friend.
Hmm.
Ang dami nyo naman dito.
Ayun siya, oh.
Meeting place nyo ba to?
Ang haba niya naman. Stingray, guys.
Wow, foggy.
Saan? Uy!
Hindi makita.
Yan, kita na siya.
Mm-mm.
Nakalahati na po namin yung isla, kakalakad, kakahanap ng mga alimango.
Ah.
So, ayun na yung boat na. Sa harapan na namin, oh.
Umikot na namin.
Naikot na namin. Lasay.
Wala talaga. Para ano lang to.
Hmm.
Tirahan lang nila pero wala talaga masyadong ano.
Huli.
So, ang sinama ko na ngayon si Kuya Jay. Diba? Tahimik lang kami maglakad. Nakita kami ng kawa ng hito.
Eh, dami.
Ayan, oh.
Grabe kadami dyan.
Kadami nga. Pero masakit yan, di ba?
Mm-mm. <laughs> Pag tayo sin pag sinugod tayo dyan.
May tinik yan, eh. Ano, kadami nila, oh. Makasama ko kasi kayo na Kuya, karaskal! Ah, ah, sabi nila maglakad, oh. Akala mo na masyal talaga lang. O, di ba? Nakakita kami ngayon ng hitong na, hito na malaki. Ayan, oh.
Saan ba?
Ayan no, dito oh. Kasi nga tahimik lang kami maglakad. Hmm. Kuya, kuya, hindi mo siya tamaan. Andyan lang siya.
Muntik na?
Sige, angat niyo po. Sige, angat niyo pa po. Jay, wala na siya.
Wala na ba?
Wala na siya pala.
So magasaing muna kami ngayon. Tsaka si Keman kasi sila Siko. Nag-ano pa sila.
Bumalik sila doon kasi nabitin yung ano nila, ikot nila.
Sumama na sa buhay.
Yes. Wala pang bigas.
May nahuli daw?
Hmm, di ba sir bumalik si Geo?
Nakahuli daw ba?
Oh.
Nahuli daw yung malaki?
Mm-mm.
Ah, nahuli na daw nila?
Mm, nahuli na.
Sino nakahuli sila, Roman?
Sila Roman. Ta pero nahuli na nila, wala pang pana.
Ano ginamit?
Ba, ba din ako na.
Dinakot lang?
Baka po.
Ang yabang naman nun, parang di ako believe. Parang di ako sure ha? Yung isda natin pre, nasa ay?
Eh. Ano yung...
Yun.
Yan o, yan o, ulo niya.
Nasaan?
Yan o, ulo niya. Yan, yan, yan. Yan, yan.
Yan. Inaan mo konti, inaan mo konti, inaan, inaan, inaan mo. Pag ito. Oh, oh, uy, huli, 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 gumagalaw.
Oh, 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 gumalaw!
<laughs> Uy, danan, danan.
Eh, nakanganga. Wait lang. Baka makagat ako, Diyos.
Nangat yun guys.
Ay.
Eh!
Eh.
<laughs> Okay, diretso ko sa aking basket. Caught by hand.
Mm.
Dami. Patay. Oh, tamaan. Pumapalag-palag yung pano, pana.
Sabi ko na eh.
Laki! Sobrang laki!
Hindi mo nakuha, boss? Hello? Magpatanggal mo.
Uy, laki!
Ay!
Uy!
Eh.
Laki! Laki! Laki oh, kala mo tuko. Alright. Ay, mas malaki siya doon, no?
Laki. Grabe laki.
Lo, doble-doble yung laki niya pala. Tatlo.
Pira. Sapod.
Tapol?
Hindi mo ko na video.
Sige, Jason.
Hindi mo ko na video. Ikaw gusto mo, ikaw lang yung lagi video.
Ay. Oh.
Oy! Grabe ka, palduan. Sige, okay lang yan.
Ako pala yung may hawak ng ano, camera. Tapos, na-excite.
Hindi mo ko na video, kuya.
Na-excite ako. Sorry, oh, tuhog, oh.
Okay lang yan. Sige, basta nakahuli ako. Ako ang huli nito.
Laki.
Ako may hawak ng pana. Ako nakahuli.
Po.
Nakauwi na po kami.
Ba't ngayon lang kayo?
Mura lang po.
Yeah. Si Kuya Roman.
Ang tagal nyo naman. Lang, pero malupit talaga.
Nag-enjoy pa si Kuya Roman.
Eh, worth it ba yan?
Pala nyo. Tingin nga.
Nakahuli kami ng mga tuko.
Sigurado yun yung mga kukulam natin yun, no? Ano yan?
Ay, yung mga tuko.
Anong isda yan? Nakakain ba yan?
Ano yan?
Mm-mm.
Anong isda yan? Ba't pinana nyo natutulog?
Pangkara. Natutulog yung isda, pinana, pre!
Sabi nga nila, uy, napana ka rin?
Asan yung ano, yung mas malaki kamay huli nyo kaysa sa huli namin?
Ah?
Di ba sabi nyo?
Hmm, asan na?
Hindi, mas malaki yung ano, yung
Anong, anong huli namin?
Alin?
mahuhuli sana ba dito?
Yung nakita niya.
Nakita.
Ah, di pa pala nahuli.
Hindi pa nahuli yun?
Okay mga Jai, paluto na siya. Ayan yung mga pinahabol namin. Hindi na namin siya napaksiw. Dapat paksiw talaga yan. Kaya lang wala pala kaming bawang, wala kaming luya. Suka lang meron kami. So ano yun? Kinilaw na lang sana. So, si Anya tsaka Domeng, ito. Nakatulog na. Nakatulog na kasi sobrang tagal pala namin. Mag-apat na oras kami na dun sa ano. Ikot-ikot lang, di ba? Maya-maya, kakain na rin kami mga ilang minutes. Ah, akala ko, dinadampot ko. <laughs> Akala ko yung ganito. Kakain na kami, maya-maya. Uy, sa sobrang tagal natin, nagutuman sila Anya. Natulog na lang sila. I'm so sorry. Ito na yung ano, mukhang tuko kanina. Mukha siyang juicy. Yan siya. Yan siya mukhang tuko kanina. Mm. Okay mga Jai, so fresh na kami. At Geo, Kuya Roman. Mm. Bagsak na siya. Bagsak na siya, Jai. So, ang setup ng tulog namin ay si Kuya Roman dito sa duyan.
Yeah.
Yung duyan ni Kuya Roman. Si Geo dito. Si Kuya Iman dapat doon.
Hmm, dapat na siya.
Kaya lang, bagsak na talaga siya kaya napunta siya dyan. Si Anya tsaka Dong Domeng doon sa harapan. Dyan. Tapos ako naman, siyang tunay, dyan sa sahig. May pom-pom lang kami dyan.
Kailangan mo magising na maaga.
Mm-mm.
<laughs> Bago pa mapakan.
Mm-mm. Kasi bukas maaga pa kami. So, good night guys.